Yan. <laughs> Opening na kami. <laughs> Ay, yun, hindi ko mababago. No? Paano ba't kayo gaganyan? Yun. Oh. Pag at gaganyanin mo. O yan po. Ha? Sold out ang aming fried chicken. Ayun, may pahabol na tatlo. Ha? Special request na lang. Kasi nga, pasarado na kami. Pasara. Pasara pa lang. Huwag pasarado kasi iba yon. Ha? Yan. Akala nyo, di ko kakayanin tong mag-isa. Ha? Yung mga <laughs> nagmamaldasyon dyan sa akin. <laughs> Dito. <laughs> Yari kayo kay Master Biknok. <laughs> Ha, nasa akin ang huling halakhak.
Ah, huling
<laughs> Oh, kaya din naman oh, kaya din naman naming mag-asawa, akala nyo. <laughs> Oh, yan oh. Oh, nagsimula na kami, sold out. Siguro kung kayo nandito, hindi. <laughs> Ha? Oh, walang natira kundi latak. Oh. Alam niyo na yan, oh. Oh, darating din ang araw dito, dadayuin to ng mga oh, vlogger to kasi nga masarap ang ating fried chicken at lechon manok.
Oo, kahit malayo 'to.
No, yan. Sobrang sarap. Ayan, makatao tayo, yan, mapapansin nyo.
5 star daw sabi ni <laughs> nung kaklase ni ano,
5 star, oh, saan ka pa nakakarinig ng ganyan? Kaya kahit nakakapagod ay nakakatuwa.
klase ni Ella.
Ha? Napakasarap sa pakiramdam kahit na ilang oras lang tayong nakatulog kanina. Halos walang tulog nga eh kasi siyempre excited ka eh. Kakaisip. So, salamat sa Panginoon at ginabayan kami ngayong araw na to. So, sana sa mga sunod na araw ay tangkilikin pa rin tayo. Of course, kailangan i-maintain lang na natin yung quality ng ating pagkain at yung customer service natin. Sige po, maraming salamat. I love you.